Ang green long hot pepper na tinanim ko lang sa sako at uh, marami ng bunga. Ayan o. Noong nakaraang two weeks ago, ang napitas ko rito ay uh, walong piraso na. Ngayon, oh, mas marami siyang bunga. Ayan oh. Alam nyo kung ano ang sekreto ko rito, bakit uh, maraming bunga. Ang inabuno ko rito ay uh, yung uh, homemade compost. Tapos uh, nilagyan ko ng banana peel, yung balat ng saging at saka balat ng itlog na dinurog. Bago ko itanim, ayun na ang nilagay ko sa butas. At uh, dinidiligan ko rin ng ano yung uh, homemade liquid uh, fertilizer. Ayan, so ayan po. Kung nakatulong itong tip ko sa inyo ay subukan nyo pong gawin at huwag kalilimutang uh, uh, mag-comments down below and, and i-like and comments and follow. And don't forget to click subscribe uh, button and notification bell para updated kayo lagi sa susunod kong video. Bye bye na po.